tama naman no? 'yung mga komento natin mga ano, mga netizens, no? With regards sa uh, to Benny Boat right uh, as a player, uh, medyo ibang puna nung ano, nung puna nung ating netizen eh valid naman, no? Uh, Siyempre, hindi naman lahat ng na nanonood ng basketball eh ang gusto lang yung score at shot. Marami rin talagang magagaling na. Okay, mag-scout, mag-analyze, mag mag-assess. Ang isang player, no? Unlike before, pag nakasyos, palapak lang, okay na, di ba? Uh, and I'd uh, like to ano, uh, commend yung mga mga sport talakers na talaga may mga ganyan mga pananaw pagdating sa basketball. Well, when we talk about Benny po, eh, siyempre, uh, nakita naman natin kung ano yung nilaro niya, no? Uh, Unang-una, okay, pahapyaw lang, no? Sa Gilas kasi, Okay, uh, fit siya dahil bata pa eh, no? At sila sabi naman nila, tama 'yung sinabi, it's a long way to go for him pag kung sakali, no? Uh, hindi naman siya pipilitin eh. Okay, uh, ang napansin ko kasi, kaya siya kaya siya ang nabalitaan ko rather, kaya siya dinaturalize uh, dahil may mga sasalihan yata ang gilas na hindi uh, hindi ano ng, ng FIBA wherein they will be allowed to field in maraming mga naturalized. So some sort of parang experiment kay Coach Tim Kong, di ba? O di palarihan si Benny how will he gel with that team together with Brownlee at so, sino pa mga naturalized na pwede. May, may magano kasi mga tournaments eh, di ba? Parang lahat eh. So, so yun ang pinakaunang dahilan. Pero syempre nakita din nila naman nila yung galing ni, ni Boto. Ito Let's talk about his uh, his offense. No? Kitin din mo si Bolt right? yung athleticism niya, okay? Or athletically this is not, ano eh. Uh he is described as just average, okay? Hindi siya tipo talagang panger. Eh. Average ay tama lang, tama tama lang yan, okay? Uh pero kuno ano yung kung ano yung uh, when he when he was uh, lacking sa in terms of ano uh in terms of, in terms of the quickness or the aggressiveness, okay? He does he does compensates for for uh, with this good ano good feel for the game okay eh, magaling eh magaling yan eh and yung policy skill level alam na alam mo si alam na alam mo yung player pag galing sa isang magandang ano eh uh, upbringing na eskwela maganda yung pinag uh, sa Trojan siya sa USC so Trojan so maganda maganda Mer May, meron kasi mga players na ganun uh, hindi na, hindi naman laging bangga uh, yung bilis yung ganun pero minsan yung ano yung finish mag yo oh, the word is finish eh Okay? Magaling yan. He knows oh. when to shoot, he knows when to pass. Okay? Uh, although siyempre, ang hinahanap niya, yung mga bangga-banggaan, yun na nga. Oh. Uh, although hindi mo makikita sa kanya, pamisan-misan lang, pero marami siyang naikokontribute na, na -co aside from the quickness or yung aggressiveness na hinahanap. Okay? And he's ano, he's 6'10". Okay, which shoes on? Kasi nasukatan siya rito. That's why he was able to play dito. Naging 6'8 and 3'8 8 yata siya rito eh. Pero with 16, maganda na yan. Di ba? Oo. Gusto 7-footer yan. Mat mat Oo. Mat Mataas Maganda okay. height. Maganda height. Maganda yan. He has a, an excellent scoring instinct. Okay? Uh, Mayroon siyang magandang uh, jump shot form. Okay? And, okay, ang scouting report sa kanya, reliable shooter, okay, oh. with his feet set. Okay, pag alam nila, ibig sabihin, maganda yung mga spot-up shooter yan with his feet set. Kaya pag swing ng bola, naki-juntal, na pak-pak-pak, nag-aabag lang yan eh. Sometimes, hindi naman lahat na, na tumatanggap ng bola on the move eh. Sometimes, oh. stationary ka lang eh. Pag-pass oh. na ready to shoot ka na eh. Naka-set oh. na yung katawag. Kung kumbaga, kumbaga sa barrel pare, nakaka-kan na eh. At tanggap ng bola, bang! T trigger na diba? lang. Trigger na lang yun. Yun. Gano'n si Benny Boatwright. So, so sa NBA kasi, yan ang isa sa mga hinahanap ng mga NBA, mga, mga strikes eh. Okay? Uh, tapos, yung, yung range niya, malayo din. Hindi basta-basta triple -basta, -basta points na, pwede siya lumayo. Okay? Uh, and, uh, tapos, maganda nga yung ano pa niya. Maganda yung trigger. Yun, ano niya, paano yung forma niya, trigger. Pag